Alamin naman natin ang sitwasyon sa Manila Bay Area kung saan nanalasa kahapon ang isang storm surge sa kasagsagan ng Bagyong Pedring. Mula sa Maynila, may news to go si Ian Cruz live. Ian.
Yes, Howie, sa mga sandaling ito ay uh, wala nang ulan at uh, wala na yung malakas na hangin na naramdaman natin dito sa kahabaan nito no, ng Roxas Boulevard at uh, sa bahaging ito naman ay uh, Manila Bay. Howie, yung uh, kahapon na pinakita natin, ano, ito pa rin yung sasakyan, ano, nung isang uh, taga-U S Embassy. Makikita natin itong uh, kulay maroon na Nissan Sentra hanggang ngayon ay nandito ito. Dahil ang uh, balita nga natin, ano, nalubog talaga to, no, ng husto at uh, makikita nga natin no, sa mga video na pinakita natin kahapon, eh talagang pati yung hanggang hood ay uh, nalubog ito. Kaya nga sinasabi nila, no, na hindi pa daw alam ng mga nung empleyado ng embassy kung ano yung uh, gagawin nga dito, no, dahil uh, maaring inabot yung sasakyan niya, yung uh, makina ng sasakyan, kaya baka maaring hindi makuha sa change oil ito. Uh, ito pala, Howie, ano, entrada pala to ng uh, parking area ng uh, U S Embassy sa side na to, no, ng Katigbak Parkway. At uh, sa bahaging ito naman, Howie, pakita lang natin, ano, itong uh, Museong Pambata. Sa ngayon, nagpapatuloy yung uh, clean up ng mga tauhan ng Museong Pambata na lubog din, ano. Sinukat ko, Howie, yung uh, marka nung uh, baha kanina doon, umaabot pala sa hanggang bewang, ano, dito sa side na to ng Katigbak Parkway, itong uh, bahaging ito yung uh, nangyaring baha dito. At uh, kanina, Howie, ay uh, na, uh, nakuhanan din natin yung uh, bahagi ng uh, United States Embassy. Uh, yung uh, United States Embassy ay uh, sa kasalukuyan ay uh, nagkakaroon din ng uh, clean up doon, ano. Marami tayong nakita mga tauhan uh, na nag naglilinis doon sa paligid. May nakita rin tayo doon na mga, mga punong nabuwal sa harap mismo ng uh, U S Embassy. Dahil daw yan kasi sa napakalakas na hangin na sinabayan pa nga ng uh, malakas na ragasa ng tubig. Ang uh, sinasabi sa atin ng mga tao na nakausap natin kahapon, Howie, ay uh, umaabot daw hanggang bewang, ano, yung uh, baha dyan sa U S Embassy. Pero sa pagpunta natin ngayon, may nagsabi sa atin na umaabot daw, ano, hanggang dibdib yung uh, tubig baha sa Roxas Boulevard. Yung kuha naman natin yan, Howie, yan naman yung uh, clean up sa tapat mismo ng uh, Baywalk. At uh, yan nga uh, mga taga M M D A, taga D P W H, tulong-tulong sila, no? Pati ngayon sa bandang uh, seawall, yan makikita natin napakaraming basura na nalikha, yung mga nabaklas na mga baklad mula sa mga fish pen at fish cages ay uh, yung iba nating mga kababayan ay gusto nilang pakinabangan, uh, kanila itong pinipilit na isalba. Yan naman yung uh, kuha natin sa mismong Baywalk na talagang wasak na wasak, ano? Ang uh, balita natin ay mga twenty meters or more itong uh, devastation na to, at may mga nakausap pa nga tayo na mga foreigners, mga Nigerian nationals na lagi daw sila nagja-jogging dito at talagang sobrang ang kanilang uh, panlulumo na makita nga nila na wasak yung kanilang pinagja-joggingan na Baywalk. At sa Pag-iikot natin, Howie, ay na, napakarami pa mga establishmento, no, dito sa lungsod ng Maynila, partikular sa gilid ng uh, Roxas Boulevard, ang talaga namang uh, wasak na wasak hanggang sa ang marami ring mga sasakyan sa paligid nila, yung uh, talaga namang uh, hindi na raw mapapakinabangan dahil nga nalubog sa tubig baha. Maya-mayang konti, Howie, ay uh, ipapakita natin yung uh, kuha natin, ano, sa isang convenience store na siya yung mga mismong dinaanan nung uh, tubig baha mula doon sa pinakabukana nung, uh, ayan Howie, yung kuha natin sa convenience store kasi punong, uh, alam naman natin, ano, na glass wall itong uh, convenience store na to, kaya kilalang uh, convenience store ito, no? Pero wala na talaga natira sa kanilang mga paninda, sa kanilang uh, dingding, sa kanilang mga mueble sa loob dahil nga yung uh, tubig na nagmumula doon sa Manila Bay kahapon dahil sa storm surge na sinasabi ng mga tao ay lagpas pa daw sa puno ng nyog yung uh, alon. Kaya naman makikita natin talagang matinding matindi yung nangyaring uh, pinsala dito sa lungsod ng Maynila, partikular sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa, at sa gilid ng uh, Manila Bay. Yan muna, Howie, ang uh, pinaka-latest mula rito sa Maynila. Balik sa'yo.
Ian, Ian, meron bang uh, nagsabi sa iyo na nangyari na to dati sa Roxas Boulevard? Parang bihirang-bihirang mangyari yan. Ngayon, ngayon lang ako nakabalita na may ganyang klaseng baha sa Roxas Boulevard.
Oo, Howie, uh, walang nakakapagsabi sa atin, ano, na nakakatanda sila na merong ganitong pangyayari. Even ako, Howie, ang dalas ko rin mag-cover, ano, ng mga baha dito sa Manila. Ang identified areas natin, syempre Espanya, yung Maceda, yung uh, P. Burgos sa tapat ng City Hall, parating baha yan. Pero pag ikot namin, itong uh, Roxas Boulevard, wala talaga itong uh, baha. Kasi nga ang uh, baha na kadalasang uh, tumatama sa mga major thoroughfares dito sa Maynila ay cause ito, no, ng uh, pag-uulan. Pero ito kasi, Howie, iba naman ito, extraordinary storm surge ito. Ang uh, pagkakatanda ko, Howie, no, meron talagang history na nagkaroon ng storm surge dito rin sa Manila Bay noon, ano, around nineteen seventies or sixties pa to, no, hindi ko na matandaan masyado. Pero ang nangyari lang dito, merong isang uh, barko na napunta sa ground. Doon sa Baywalk din ito, no, nangyari. Pero yung uh, sumobrang baha na katulad nito, yung even yung uh, ibang mga matatanda na kausap natin doon, ano, wala naman silang matandaan daw na talagang binaha. At uh, ang, ang nare-report nga lamang natin kahapon, ano, hanggang uh, bewang, hanggang uh, bago mag uh, lagpas bewang lang yung sinasabi natin. Pero yung mga tao mismo nag-a-attest sa atin, ano, na yung isang five two na tao, sinasabi niya sa atin, si Manong, yung taga M M D A, ay uh, umaabot daw hanggang sa kanyang ilong yung uh, tubig baha dun sa tapat ng uh, Baywalk kahapon dahil nga napakalaki daw talaga nung uh, wave na na-create ng uh, bagyong si Pedring, Howie.
Ian, uh, paulit-ulit natin pinakita, pinapakita yung uh, binahang uh, U S Embassy kahapon. Ano? Alam mo ba kung nabigla yung mga personnel dyan, yung mga uh, U S diplomats sa embassy, at uh, paano ba sila nailikas?
Howie, kasi, ah, ang, ah, statement ng U S Embassy, ano, official siyempre na manggagaling sa kanila, no? Pero kahapon talaga may mga nakita tayo na mga taga-U S Embassy, no, na either Black Americans or mga White Americans. Nakita natin sila, no, isinakay sila sa S U V na naghihintay doon sa tapat mismo ng, ah, U S Embassy. Ang, ah, balita rin natin, tumulong din yung mga taga-P N P, yung Manila Police District, sa pagre-rescue sa kanila. Dahil, ah, ang, ah, pagkakaalam natin, Howie, yung bagong building nila, hindi daw talaga napasok yun dahil medyo mataas yun, ano? Pero yung isang lumang building nila, yung, ah, dating kinukuhanan ng, ah, yung pinipilahan kapag kukuha ka ng U S visa, yun daw talaga yung, ah, medyo nalubog talaga ng husto. At, ah, may nag-inform sa atin, ano, na ayaw lang magpabanggit ng pangalan, may part daw doon sa loob ng U S Embassy sa ground nito na hanggang dibdib daw yung, uh, tubig ba. Hindi lamang daw, ah, hindi lamang daw ito simple hanggang bewang, maaring doon sa Roxas Boulevard dahil kalsada to, pero doon daw sa loob may part daw doon, ano, na umaabot daw na hanggang dibdib. Kaya talagang grabe at, uh, pihadong nabigla yung mga diplomats doon, yung mga nagtatrabaho sa loob ng U S Embassy, Howie.
So nakadaan pa rin yung mga S U V, hindi kailangan ng mga rubber boats. Kung uh, hanggang dibdib yung tubig, te, baka hindi nakakadaan yung ibang sasakyan doon.
Mm. Mm. Howie, kasi nung, uh, nakita natin, ano, nung na-witness natin personally itong, uh, paglilikas nga ng mga taga-embassy, that was around, uh, nine A M pa yesterday. So, even kami, ano, nakapasok pa kami. Ito, Howie, itong, uh, kinatatayuan ko, uh, paglagpas mo lamang ng konti dyan, yan ang U S Embassy. Ang, uh, blockade yesterday dito mula sa Katigbak Parkway. Pero after kami makapag-sit nurse doon lamang sa tapat, few minutes after, naiba na yung blockade, napunta na siya doon sa kinatayuan ko kahapon, doon na sa may, uh, P. Burgos Avenue na lagpas. Ito yung, uh, ang P. Burgos at saka ang Katigbak, ang stretch nito, eh, ito yung mismong Luneta Park. So imaginein mo na lang, no, in few minutes time, talagang, uh, na-engulf ng napakaraming tubig itong, uh, area na to. Uh, siguro, uh, may nakita rin tayo, Howie, no, kahapon na amphibian nga, no, nung, uh, Philippine National Red Cross na dumiretso dito. At, uh, yun nga, uh, nakausap natin yung ilang tauhan ng, uh, Tactical Operations Center ng, uh, M P D na sinasabi nga nila na tutulong daw ang M P D sa pagre-rescue at, uh, sa pag-maintain nga ng order dito sa harapan ng, uh, U S Embassy kahapon yan, Howie.
Okay, maraming salamat, Ian Cruz sa Maynila.